Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Ba't ikaw sad na naman? Ikaw sad ulit? Mommy. Akala ko happy, happy ka na. Ikaw sad ulit. Ha? Nasaan ba si Mommy? Nasaan ba si Mommy? Ha? Nasaan si Mommy? Yan. Ikaw sama? Ha? Ikaw sama? Maghahatid kay Mama? Ha? Anong oras na oh? 12. 1 na pala. 1:30.
Love you. Love you, Mommy.
Bye na kay Mommy. Bye-bye. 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 Oh, wala na si Mama.
Ano ba 'tong nangyari sa ating pamilya? Nagkapalit na kaming mag-asawa.
Bye-bye na yun. Bye-bye, Mommy.
Ang mommy ko na ang nag-oopisina.
Bye-bye, Mommy.
Ang daddy ko naman nasa
Bye-bye, Mommy. Bye-bye, Mommy. Ay, si Mommy, oh. Ay, si Mommy, oh. Bye-bye.
Bumaliktad na ang mundo.
Work na, Mama. Bye-bye, Mommy.
Nakawakan. Na. Oh. Sleep na tayo. Ha? <laughs> Wiwi lang ako, ha? Wiwi. Patay ko na ilaw.
Yes.
Patay ko na ilaw.
Yes.
Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Ikaw, cry kanina. Ha? Where's Mama? Where's Mommy? Oh, umalis na. Work, work na. Eh, ikaw cry pa o happy na? Ha? Ikaw cry o happy? Happy, happy, happy. <laughs> Hindi ka na naiyak.
Patayin na natin ilaw. Ba't ikaw sad na naman? Ikaw sad ulit. Mommy. Akala ko happy-happy ka na. Ikaw sad ulit. Ha? Nasaan ba si Mommy? Nasaan ba si Mommy? Ha? Nasaan si Mommy? Doon sa malayo na. Saan sumakay? Saan sumakay si Mama?
Work.
Oh, work. Sumakay na sa car. Oo. Ano sabihin mo kay Mommy? Ha? Ano sabihin mo? Love you. Oh, naman ang baby. Sad-sad naman ang baby ay. Ang sad naman ng bata eh. Happy, happy, happy. Bulaga. Uy, nahihiya na ang bata. Sad na ang bata. Wawa naman. Patayin na natin yung ilaw. Ha? Tayo, mag-sleep na tayo. Sleep na tayo. Ano ka na sa pwesto mo? Wawa naman eh. Ikaw sad. Uy, nagtalakbong na ang bata. Sad nga ang bata. Say good night na. Say good night. Say good night. Good. Ikaw, Emik. Good night. Ma. Oh, sad talaga ay, oh. Ikaw sad. Ikaw nag-cry din kanina. Why? Gawa ni Mommy. Ha? Gawa ni Mommy, ano? Wawa. Don't cry na. Uuwi ulit si Mommy. Uuwi ulit yun. Ano, uuwi ulit, ano? Tayo bibili ng maraming cars. Gusto mo yun? Gusto mo ng Superman cars? Bibili tayo pag uwi ni Mommy. Huwag nang sad, ha? Huwag nang sad. Smile na. Huwag nang sad. Smile. Sabi mo na, bye-bye. Say bye-bye na. Flying kiss na kay Mommy. Flying kiss. Ganun. Ma. Flying kiss ka. Flying kiss. Oh. Ang galing. Good boy na eh.
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you.